Hi mga Lodi! So i-share ko lang to sa inyo mga Lodi. So ano nga ba yung nangyari sa page ni Miss Jean Bilog? So siguro kilala nyo naman siya, di ba? Ito po yung vlogger na uh, super uh, sikat ngayon. So ano nga ba yung nangyari sa page niya dahil sa music? So panoorin po natin to.
Na kayo. Nagulantang talaga ako, mare, dahil isang araw nagising na lang ako, napakarami kong violation. Shoot, mare, nasa thirty dahil sa copyright music. Sinubukan kong mag-comply dahil bawal lumabas o bawal lumabas. Ay, sorry mare, iba pala yun. Nag-comply ako sa may-ari ng music pero tinuluyan talaga ako. Naiintindihan ko naman dahil karapatan nila yun. Last year pa yung mga music na yun pero
O di ba mga Lodi, last year pa yung paggamit niya ng music. Tapos ngayon lang po nagkaroon ng violation. Kaya mga Lodi, yung paggagamit talaga ng music is uh, uh, parang hindi agad-agad po talaga na-detect ni Facebook. So, ipagpatuloy po natin to.
Rin talaga ni F B. Kaya sa mga nagsisimula na content creator, wag na wag kayong gagamit ng music kahit background music pa yan. Kahit magbigay ka pa ng credits, kung ayaw nung may-ari, wala kang magagawa.
So yes mga Lodi, kasi 'di ba dapat dito sa Facebook, lalo na po, lalong-lalo na po sa in-stream ads, dapat po original talaga. So kung ikaw po yung kumanta, ikaw yung nag-compose, wala pong problema. E kaso, yung mga ginagamit po natin is may, may nagmamay-ari po. Kaya kiniklaim talaga.
So ayun na nga mare, naloloka na ako sa mga violations ko kaya gumawa ako ng love letter kay Facebook. Nag-email din ako sa may-ari para mag-sorry. Mga ilang oras lang mare, nawala yung violations ko. Yun nga lang, hindi na mare-restore yung mga video ko.
So yun mga Lodi, kapag ka, uh, nagkakaroon talaga, talaga kayo si tayo ng violation, i nag, uh, ano tayo, pwede, pwede tayo mag uh, as accept the decision po. So yun ay mawawala yun po yung violation. So kung ano yung magiging decision ni Facebook, parang yun din yung tatanggapin mo.
Wait, so ayun na nga mga mare, mag-ingat kayo sa mga violation. Napakahigpit ngayon, baka matulad kayo sa akin. Two months na akong hindi kumikita, magti three months na nga.
O, diba mga Lodi, nakakapanghinayang po talaga. Ang dami po ng views ni Miss Jean Bilog. Two months na siyang hindi kumikita. So, kaya po iwasan talaga natin ang gumamit po ng music, lalong-lalo na yung mga, uh, mga sikat po na mga music. Tapos po, once na nagpapa, nagpapa-review ka po ng page mo, once na yung mga uh, videos mo, kahit may kaunti pong music yan, hindi po yan i-review. So yun mga Lodi, mas okay talaga na tayo ay wag na lang gumamit ng music. Lalong-lalo na po kapag tayo ay magpapa-review sa in-stream ads. Kasi po napakahirap po, napakahigpit ni Facebook pagdating sa music.
Lalong-lalo na kung sa in-stream ads po tayo, sa long form videos. So, patuloy natin.
Pero di ba, tuloy-tuloy pa rin yung upload ko. Hindi ako sumuko o nagpahinga dahil masaya ako sa ginagawa.
Tapos mga lodi, once na nagkaroon tayo ng violation, kailangan po wag nating ititigil yung pag-upload. Huwag na huwag niyo pong gagawin once na ang iyong page or profile nagkaroon ng violation tapos tatamadin ka na. Bakit mga lodi? Kasi po, once na hindi na tayo nag-upload sa Facebook, mawawala po yung visibility ng ating page. Ah, di ba halimbawa, nagte-trending yung mga videos mo, tapos tumigil ka po ng pag-upload. Mga lodi, mawawala po yan. Yes po. Parang mawawala siya sa algorithm po ni Facebook. Kaya po, tayo, ay kung napapansin niyo po, marami pong mga followers dyan. Meron pong mga page na maraming followers. Tapos ang mga views, two hundred, one hundred views. Dahil mga lodi, napabayaan po nila. Ah, nagkaroon po sila ng, ah, siguro, tinamad na kasi nga nagkaroon ng violation. Tapos tinigil po yung pag-upload. So which is mali mga lodi. Hindi pwede yung ganun. Sayang po ng page mo. Pagpatuloy mo po yung mga ganun. Kahit na hindi tayo kumikita dito sa Facebook. Ah, balang araw po or in the future, pag natapos na yung violation mo, mapapakinabangan mo po yung araw-araw na pag-upload mo. Kasi yung visibility po, na, po ng ating page, once na ah, nawala po yun sa algorithm or ah, nawala yung visibility, mag-i-start po tayo sa simula. So, di ba mga lodi, napakasayang. Yes po, as in, exclamation sayang. Kasi po, million, million, million views yung uh, nagkakaroon si Jean Bilog. So, hindi niya din po akalain yan. Hindi niya din alam about yung sa music na makaka-copyright siya. Kasi po, last year pa po yung mga videos niya. So, yes mga lodi. Last year pa, kumita na siya doon, nagra-running pa rin siya hanggang ngayon. So, tapos po, this year, nabigla na lang siyang gumising, eh, meron na siyang thirty violation dahil sa music. So mga lodi, napakahirap no, napakasakit kung <laughs> syempre kumikita ka tapos biglang titigil. So yun mga lodi, gusto ko lang to talaga sa inyong i-share kasi po, ito talaga yung katotohanan ka Facebook. Yes mga lodi, sobrang higpit po ni, ni Facebook pagdating sa music. Okay siya sa una, yes, okay kayan, okay na okay po. Pero sa huli, in the future, hindi natin alam kung anong mangyayari dahil dito. So, hindi natin ini-expect. Hindi din po ini-expect ni Miss Jean Bilog na ganun mangyayari, di ba? So, yung mga gusto pong gumamit ng music, kayo na pong <laughs> bahala. So, sa mga nagtatanong po para sa akin, so ito po ay uh, base lamang sa mga na-experience ko din at sa mga uh, tulad nito kay Miss Jean Bilog, hindi talaga uh, uh, hindi talaga pwedeng uh, tayo ay gumamit ng music kasi hindi natin alam kung anong mangyayari. So, yun lang po for today's video mga lodi. So, sana po um, may natutunan ka sa video ito. So, so kung bago ka pa lang po sa aking page, so don't forget to follow po for more tutorials po about Facebook. So, yun lang po for today's video. Thank you for watching!